Shoutout nga pala sa mga students kong kumuha ng kanilang grade. Congratulations sa mga advisory class ko, Akila, sa inyong nakuha ang grade. So, patingin ko na rin yung mga nagkaroon ng iba't ibang award kanina, lalo na yung top 10 ng Akila. Alright. Okay? So, proceed na tayo sa ating unboxing of the mystery box worth 240 pesos. Welcome to Kuya Dhenz! So, from 10 to 1 tayo. Tip number 10. Yan, ibang anggulo. Dear Puso.
Kuya Dhenz, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa channel ni Kuya Dhenz.
Ma'am Glaiza. Yan. My vlog, my rules. <laughs> What's up guys? Kuya Dhenz here. <laughs> Kauwi ko lang galing trabaho. So, ito yung aking ano, yan, ang bagong t-shirt namin sa ano. But anyways, kaya ako ngayon napabiglang vlog. Yan. Kasi dumating na yung aking ano, package galing ng Lazada. Okay? Ano, isa itong mystery box. Okay? Napagtripan ko lang umorder kasi 200 plus lang naman ano, yung presyo niya. Sabi ko, tingnan ko nga, ano bang enjoyment ang nadadala itong ano, mystery box. Okay? So this is unboxing of a mystery box worth 240, I think. Okay? Here in Kuya Dhenz. Okay, bye guys. Buksan na natin kung ano yung nasa box. Alam nyo kasi, kaya ako sinubok tong mystery box na to ay dahil sabi ng ano, galing to sa Fun House, House of Fun rather. Okay? Sabi nila, every 300 bucks ay mamimigay sila ng Samsung A50. At nakita ko naman sa mga nag-reviews, may mga nanalo. Malay ba natin na maka-jackpot din tayo. Di magkakaroon tayo ng bagong cellphone. Okay, courtesy of okay, House of Fun Lazada. Okay? So, buksan na natin siya. Go! Tandan, tandan, tandan! <laughs> Samsung Data USB cable.
Oh, ang larong malabo. Ang larong nakakasira ng pagkakaibigan. Uno, flip. Wow. Alam ko na gagawin ko dito. <laughs> Okay? Yun lang. Ang earphone na pang Oppo. Oppo, yan. Okay? And, ano to? Charger. Okay? So, walang, meron pa wala. Tapos, ilaw. Lamp. <laughs> So, walang Samsung A50. Okay. Okay lang, okay lang. We just try it naman eh kung meron. Malay ba natin, di ba? Malay ba natin kung magkaroon tayo ng bagong cellphone. Pero kahit walang bagong cellphone, ito yata worth 300 na rin actually. Kano ba yung mga ganitong charger? 100, 100. Tapos, ewan ko magkano to. Kailangan ko rin ito, cable, charger, at saka, okay lang. Okay, so apat na item para sa isang mystery box. <laughs> Thank you very much. O, diba? Mas masaya. Ako pa naman umaasa ako ng Samsung A50. Well, anyway guys, yun ang ating... Actually, this is the first time na sumubok ako ng isang mystery box mula sa Lazada. Okay? Umasa na mananalo ng Samsung A50. Order pa kaya ako? Wala na akong pera, no? Okay, so yan na, empty box na. Gagawin ko tong ano, memorabilia sa kauna-unang mystery box na in-order ko. And of course, ayan, ulit natin ang laman niya ay charger na ganito. Tetestingin ko pa mamaya kung gumagana sila. Earphone, sakto. Gusto ko nung may bagong earphone. Pero sana tumagal to. Kasi yung aking earphone na ano is 3 years na yata yung ginagamit pero okay pa rin. Ito, cable charger. <laughs> And, ano ba to? Pang-ilaw, ano? Pwedeng ilagay sa cellphone, pwedeng ilagay sa power bank. Sana power banks na lang yung kasama, no? Kailangan ko yung power bank. Pero anyway, and itong Uno Flip na to. Ano ba to? Naglaro na ako na ito dati. Iniwasan ko na ito ng to kasi nakakasira ng pagkakaibigan. Okay. So, well anyway, meron akong naisip na gawin dito. Susunod na episode, pamimigay ko to. <laughs> Ito muna yung giveaways natin. Sabi ko noon, pag umabot na 500 yung subscriber ko dito sa Kuya Dhenz, eh mamimigay ako. Eh dahil hindi pa 500, ito muna yung pamigay natin. So ito magagamit ko kasi ito. Sorry guys. Okay. Ewan ko lang dito kung ano magagamit ko. Pero kung maisip ko yan.
Pamigay natin giveaways, lalo na sa mga mahilig ano, manira ng pagkakaibigan. Sorry. <laughs> So may paglibangan habang may nag-aantay, yan. So, yan. Okay? So, yan ang aking unboxing of the mystery box na hindi mo alam kung ano laman, worth 240 pesos eh. Okay naman yung kanyang worth. So, thank you very much sa House of Fun from Lazada. Okay? So, kung tinatanong ka nyo kung o-order pa ako ulit, ayoko na. <laughs> Baka ano. Pero ang swerte ng mga nakakuha noon, isang order lang, may Samsung A50 na. Anyways, thank you guys. Sa mga bagong nanonood sa aking channel, please don't forget to subscribe and press that bell button para updated kayo sa mga bago nating episode. Sorry. Okay, and of course, sa mga dati ng ano, paki-like ng videos and paki-share sa mga iba pa nating kasama para dumami ang mga Kuya Dhenz. So, this is Kuya Dhenz, done unboxing the mystery box. Okay? Kita-kita tayo sa susunod na episode. This is Kuya Dhenz again and again, signing off. Hello, Olivarians! Ang sakit umasa, no? Umasa ako, Samsung A50.